Sunod si Lindsay. Si Bata ni Misho, si Justin, si Yoshen. Ang gabidyo na ulihi. Kay mga ahoy kami tanan, kay three days na lang, malakat na ako. Te, pangahuyon ko sila anay. Eh, para may mga kahoy kami. Ako matungtong ko di. O, hinay-hinay lang kamo kay magkaladagdag kamo. Ti ako halong-halong man kay oh, kadalom sang sapa. Tapos law sakas bawa bukid do. Ah. Ari ang sapa oh. Hmm. Amo na ginhalinan namon da oh. Libot sapa ti. Masaka mo sa bawa tino ang binangon tino dawata tino. Tapos si Justin kay mga kahoy kami. Wala kami kahoy. Sige na balaga, hindi wala mo uya. Saka kami sa baba bukid yo. Porya danlog lang. Iya mo naman nga amon nga life and one. Di naman kami agi naman kami sa mga kabalayan. Kay masaka kami sa baba bukid. Ta, let's go. Sa dulo ng mundo.
Mag-ulan na, mag-ulan.
Agi lang kami diya. Ay mga ahoy kami sa punta.
Ano pa kayo? Nin. Tiga mo pa to. Wa na. Kagay bibi na tapat ka na karon ka gate. Sila dumamukmuk ba? Ang bansin din ko gud. Yaw yan. Hala tenoy, mo swimming pool tenoy.
<laughs> May mga swimming pool. Kuno ara ko nila swimming pool. Oh, oh swimming pool nila. <laughs> Ara o kampo na sa tunan, kampo.
Wala ka uyo. Ay ka ita.
Oh, kuha na.
Dumaulan ang kalibutan. Bili na day, piton talang na karon day. Oo. Muna di ang life namon sa uma. Pag wala kahoy, mangahoy sa mga kasiutan. Ang probinsya, buhay probinsya sa Libacao. Kaya muna ni siya ang amon buhay di. Okay, sige mga guys. Ma-bye na muna ako sa inyo kay mangahoy kami, galakat kami pakadto sa palangawyan namon. Muna di ang amon nga mga kasiutan nga mga adventure. Guys, so. Ito na, biniyaan na nila ko. Bye-bye guys. Thank you for watching.